Magandang umaga, mga ka-love spells. Sa umagang ito ay may ituturo uli ako sa inyong ritual na makakatulong sa mga mag-boyfriend, mag-girlfriend o mag-asawa na iniwan or kinalimutan na ng kanilang mga kapartner. Ito ay para bumalik ang dating pagmamahal sa inyo ng inyong dating partner o asawa o boyfriend o girlfriend. May ibang kinahuhumalingan ba ang iyong partner, boyfriend o girlfriend o asawa? Nawala na ba ang dating init ng pagmamahal niya sa'yo? Pwes, gawin mo ang paraan nito para manumbalik ang dati niyang pagmamahal. Gawin lamang ng tama at sundin ang proseso. Kailangan ay buo ang inyong paniniwala sapagkat hindi tatalab kung kayo ay may pagdududa. Huwag kaligtaang gawin araw-araw para magkabisa sa loob ng 49 days. Malakas ang bisa ng kaparaanang ito. Basta gawin lamang ng tama at may pananampalataya at magsakripisyo gabi-gabi na dasalin ang dasal na ituturo ko dito. Dadasalin niyo po ito sa loob ng 49 days ng walang patlang para mapagana ito. Pag napatlangan niyo ay uulit kayo sa simula. Pag nagawa niyo ito ng tama ay siguradong manunumbalik ang pagmamahal sa inyo ng inyong minamahal. Simulan po ito sa araw ng Friday. Maghanda ng puting kandila gabi-gabi at sindihan. Ito po ang dasal na dadasalin gabi-gabi. So, ibig sabihin 49 na kandila ang inyong ihahanda para sa 49 days. So, magdasal ng isang Ama Namin, isang sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus. Pagkatapos ay dasalin ang mahiwagang mga salitang ito ng 3 beses. Jesus, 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 verete signum pediri, crisis nobis piste, egamus empasum mielim, egusum emelim. Amen. Tapos, kahilingan, quilting, kakariste Jesus, kadariste, ala contra, rey, de la ikumas, mamonglay, malumpak, katawan, bardo. So, 3 beses po yan dadasalin. So, magmula dun sa Jesus, Jesus, Jesus hanggang sa katawan bardo ay 3 beses nyong uusalin ang dasal na yan. Isunod ang pangalan niya ng inyong mahal. Halimbawa, Christian Salve. So, 3 times. Christian Salve, Christian Salve, Christian Salve. Amen. Isunod ang kahilingan. Ama kong nasa langit, naway pagbigyan mo at pakinggan ang aking kahilingan na manumbalik sa akin ang pagmamahal ni, sabihin ang pangalan ng minamahal. At isunod ang mga salitang ito.
Inclaratur, agara, akar-akar, inscamonglay, pagkaluom, katawan, bardo. Isunod ang pangalan niya ng tatlong ulit. Halimbawa, Christian Jesus. Ganyan. Christian Jesus, Christian Jesus, Christian Jesus. Saka isunod ang salitang Amen. So, three times yon babanggitin ang pangalan niya. Isunod ang mga salitang ito. Inclaratur, ulam, bagwinam, mapisak, mabulagan, mag-inusok ang tiyan ni, isunod uli ang pangalan niya three times. Christian Jesus, Christian Jesus, Christian Jesus. Hintayin na maubos ang kandila at itago ang mga upos ng kandila. Ulitin sa susunod na 49 days. Pagkatapos ng 49 days, kunin lahat ng upos ng kandila at ibaon sa lupa. Yan lamang po ang gagawin sa loob ng 49 days at siguradong mababalik ang pagmamahal niya sa inyo. Kung may kinahuhumalingan siya ay mawawala ang pagmamahal niya doon at babalik ang pagmamahal niya sa inyo. Kailangan ay walang patlang ang pagdarasal sa loob ng 49 days. Gawin lamang sa tunay na asawa o kasintahan at huwag sa pang-aagaw para hindi sumpa ang inyong makamit. Sana po ay nakatulong ito sa inyo. Hangad ko ang inyong kaligayahan sa piling ng inyong minamahal. Hanggang sa muli. Bye-bye.